Bismillahirrahmanirrahim. Obligado ba na tayo ay magniya o intensyon kapag tayo ay maglilinis? Ito po ay dalawang klase. Ang unang klase ay kapag tayo ay maglilinis ng mga bagay-bagay katulad ng damit, sapatos o mga lalagyan. Kapag ito ay nadikitan ng najis o maruming bagay. Ayon po sa ating mga ulama, nagkaisa po sila na hindi po kinakailangan at hindi obligado na tayo ay mag-intensyon kapag tayo ay maglilinis sa mga bagay na ito. Pangalawa ay kapag tayo ay maglilinis na magsasagawa ng wudu, kapag nasira ang wudu natin, o kaya tayo ay magsasagawa ng obligadong paliligo kapag tayo halimbawa ay sumiping sa asawa o kaya ay mula sa regla. Ito po ayon sa ating mga ulama ay kinakailangan ng intensyon. Kinakailangan po dito ang intensyon dahil sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Katotohanan na ang bawat gawain ay nakadepende sa intensyon ng isang tao. Ang pagtanggap sa gawain ng isang tao ay nakadepende sa kanyang intensyon. At ang ating intensyon ay ito po ay sa puso. Ibig sabihin kapag tayo ay magsasagawa ng wudu, ay meron po tayong intensyon na ito po ay para sa ablution o wudu. O kaya kapag tayo ay maliligo mula sa janaba, ay tayo po ay may intensyon sa puso natin na ito po ay paglilinis mula sa janaba.